Kung ikaw ay isang lalaking higit sa sixty at sinabihan na kumain ng mas maraming gulay para sa iyong kalusugan, kailangan kong pakinggan mo ito ng mabuti. Isa sa mga gulay na nakalagay sa iyong refrigerator ngayon ay maaaring ang mismong dahilan ng iyong humihinang sigla, mga problema sa prostate at isang papalyang buhay sexual. Hindi ka nawawala ng pagkalalaki dahil sa pagtanda. Nawawalan ka nito dahil sa pagkonsumo mo ng mga pagkain na tinagurian ng lipunan bilang malusog. Ang pangalan ko ay Doctor Alan Carter at sa mahigit tatlong dekada ng karanasan bilang isang espesyalista sa kalusugan ng mga lalaki, natulungan ko na ang mga lalaki sa kanilang sixties, seventies at eighties na natural na maibalik ang kanilang enerhiya at galing sa sexual. Paulit-ulit kong napansin na ang pinakamabisang solusyon ay matatagpuan sa iyong plato, hindi sa isang bote ng reseta. Paano kung ipaliwanag ko na ang ilang mga gulay, oo, mga gulay, ay puno ng mga di kilalang compound na maaaring magpataas ng iyong estrogen, mag-ambag sa paninigas ng iyong mga ugat, at mag-trigger ng pamamaga sa iyong prostate? Upang palalain pa ang sitwasyon, marami sa mga ito ay itinuturing na heart healthy ng mga ekspertong may mabuting intensyon. Dito nakasalalay ang kabalintunaan. Ang mismong mga pagkaing pinaniniwalaan mong nakakatulong sa iyo ay maaaring nagdudulot ng mas maraming pinsala. Sa talakayang ito, ibubunyag ko ang tatlong hindi napapansing gulay na ayon sa siyensya ay makakatulong sa iyong bawiin ang iyong pagkalalaki, suportahan ang iyong prostate, pagandahin ang iyong kumpiyansa at ibalik ang malakas na daloy ng dugo sa loob ng ilang araw. Sa kabilang banda, kung ang sirkulasyon, testosterone at libido ay mga prioridad para sa iyo, tutukuyin ko ang tatlong gulay na dapat mong isaalang-alang na alisin kaagad. Manatili ka sa akin para sa isang karagdagang tip sa paghahanda ng mga gulay na ito para sa maximum pagsipsip ng nutrisyon, ang isang pamamaraan na tutulong sa iyong manatiling malakas hanggang sa iyong eighties. Kapag nalaman mo na ang mga katotohanan, hindi mo na muling titingnan ang iyong produce aisle sa parehong paraan. Magsimula tayo sa paghahayag na maaaring pinakakakagulat-gulat para sa marami sa inyo. Ilantad natin ang unang gulay na sa kabila ng magandang reputasyon nito sa kalusugan, ay maaaring isang pangunahing salarin sa likod ng iyong humihinang enerhiya. Gusto kong ikwento sa inyo ang tungkol sa isang pasyente na aking tinrabaho. Isang sixty-eight taong gulang na retiradong arkitekto na nagngangalang Michael. Siya ay matalino at tapat sa kanyang asawa, pero isang mahalagang bahagi niya ang nawawala. Pumunta siya sa aking klinika na nalilito at tahimik na nahihiya. Doctor Carter, maayos naman ang aking kalusugan pero hindi ko na maramdaman ang aking sarili. Ubos na ang enerhiya ko, palagi akong pagod at ang apoy sa kwarto ay tuluyang nang namatay.
Ginawa namin ang mga pagsusulit. Malusog ang kanyang puso, bagamat medyo mataas ang kanyang kolesterol. Pero isang bagay ang kapansin-pansin. Ang kanyang testosterone ay nasa pinakamababang dulo ng normal na saklaw at ang kanyang mga antas ng estrogen ay hindi normal na mataas para sa isang lalaki na kanyang edad. Doon ko tinanong tungkol sa kanyang dieta. Buong pagmamalaki na ipinaliwanag ni Michael na sa payo ng kanyang cardiologist, ipinalit niya ang pulang karne at gatas maraming taon na ang nakalipas para sa mga pinaniniwalaan niyang mas malusog para sa puso. Tofu, gatas ng soy at edamame para sa merienda. Sa sandaling iyon, nagsimulang magkabit-kabit ang mga piraso ng palaisipan. Ang unang gulay na dapat mong pag-isipan muli o kaya naman ay tuluyan ng alisin ay ang soy. Sa kabila ng positibong branding nito, ang soy ay isang malakas na pagmumula ng phytoestrogens na mga compound na nakabatay sa halaman na gumagaya ng mga epekto ng babaeng hormone, ang estrogen, sa loob ng katawan ng isang lalaki. Para sa isang lalaking higit sa sixty, ito ay critical. Sa yugtong ito ng buhay, ang iyong natural na produksyon ng testosterone ay unti-unti nang bumababa. Kapag nagpasok ka ng mga sangkap na kumikilos tulad ng estrogen sa iyong dieta, lalo mong ginugulo ang iyong harmonic symphony. Anong ibig sabihin nito sa totoong buhay? Isang nabawasang gana sa sex, isang mas malambot na pangangatawan, at isang patuloy na pakiramdam ng pagod. Para sa maraming lalaki tulad ni Michael, nangangahulugan din ito ng mga erections na nagiging mas mahina, hindi maaasahan, o tuluyan nang nawawala.
Ang issue ay hindi lamang ang mga halatang produkto ng soy, ito ay kung gaano kalawak ang pagpasok ng soy sa iyong dieta nang hindi mo namamalayan. Sa mga processed na merienda, protein bar, sarsa, at mga alternatibo sa karne. Gustong-gusto ng industriya ng pagkain ang soy dahil ito ay mura at may suot na malusog na korona. Ngunit, ang iyong mga male hormones, alam nila ang katotohanan. Bagamat nag-aalinlangan, handa si Michael na subukan ang isang eksperimento. Simple lang ang plano. Pinalitan namin ang lahat ng soy ng malinis na mapagkukunan ng protina tulad ng grass-fed na baka at wild-caught na isda. Sa loob lamang ng ilang linggo, bumalik siya na may panibagong sigla. Makalipas ang isang buwan, pinadalhan ako ng kanyang asawa ng isang sulat kamay na thank you card. Simpleng nakasulat, "Doctor Carter, ibinalik mo sa akin ang asawa ko."
Sinasabi ko bang lason ang soy? Hindi. Ngunit ito ay isang health food na mas mabuting iwasan ng mga lalaking higit sa sixty, lalo na ang mga nakakaranas ng pagkapagod o mga issue sa pagganap. Sa pagpapatuloy ng ating tema ng malusog na pagkain na may madilim na panig, ang ating susunod na gulay ay mas nakakagulat pa. Ito ay isang pundasyon ng mga dieta para sa milyong-milyon, ngunit sa pinakakaraniwang na prosesong anyo nito, maaari itong maging isang pangunahing sanhi ng talamak na pamamaga, na nagpapatigas ng mga ugat at nagnanakaw ng daloy ng dugo mula sa kung saan mo ito pinakakailangan. Magugulat ka sa pagiging pangkaraniwan nito. Ang mais ay isang pandaigdigang pangunahing pagkain na itinatampok sa hindi mabilang na mga putahe sa buong mundo. Ngunit, hayaan ninyong maging malinaw ako. Hindi ko tinutukoy ang sariwang mais sa busal na kinakain mo sa isang summer barbecue. Tinutukoy ko ang mais bilang pundasyong sangkap ng ating moderno na prosesong sistema ng pagkain. Ang mais ay ginigiling para maging corn syrup, cornstarch, corn oil, at isang host ng iba pang mga additives na matatagpuan sa halos bawat nakapaketeng pagkain. Hayaan ninyo akong ipakilala sa inyo si David, isang sixty-two taong gulang na lumapit sa akin na may nakakatakot na problema. Hindi lamang siyang nagdurusa ng erectile dysfunction, kundi pati na rin ng malawakang pagkapagod at pananakit ng mga kasukasuan. Sinusunod niya ang karaniwang payo. Pinapalitan niya ang mantika ng margarina gawa sa mga langis ng gulay, karaniwan mula sa mais. Nabibigo siya na ang kanyang mga pagsisikap na maging malusog ay tila lalong nagpapalala sa kanya. Ang problema para kay David ay talamak na pamamaga, isang hindi nakikita ngunit malakas na kaaway. Ang mais, lalo na sa mga naprosesong anyo nito, ay napakataas sa omega six fatty acids. Ngayon, kailangan ng ating katawan ang omega sixes, ngunit dapat ito sa isang maselang balanse sa omega three fatty acids na matatagpuan sa mga pagkain tulad ng walnuts, flaxseed, at matatabang isda. Ang modernong dieta ng mga Amerikano ay sinira ang balanseng ito. Ipinapakita ng kanakilaning datos mula sa American Journal of Clinical Nutrition na ang ating pagkonsumo ng omega six ay hanggang twenty beses na mas mataas kaysa sa ating pagkonsumo ng omega three, isang malaking pagbabago mula sa halos one is to one na ratio ng ating mga ninuno.
Kapag nilebel ang rasyong ito ng lubhang nabaluktot, ang iyong katawan ay pumapasok sa isang estado ng patuloy na mababang level na pamamaga. Isipin ninyo ito bilang isang maliit na panloob na apoy na hindi napapatay. Ang pamamagang ito ay sumisira sa endothelium, ang maselang lining ng iyong mga ugat. At anong ginagawa ng endothelium? Nitric oxide, ang pangunahing molecule para sa vasodilation. Kapag ito ay nasira, ang iyong kakayahang gumawa ng nitric oxide ay bumabagsak. Ang resulta ay mga ugat na nagiging matigas at nawawalan ng elastisidad. Ang daloy ng dugo sa ari at sa lahat ng parte ay lubos na nababawasan. Bukod dito, ang pamamaga ay nauugnay sa pananakit ng mga kasukasuan, brain fog, pagkapagod, at maging sa paglaki ng prostate. Ang heart-healthy na dieta ni David ay in fact nagpapasigla sa mismong pamamaga na nagpapatigas ng kanyang mga ugat. Para kay David, malinaw ang estratehiya. Lubos naming binawasan ang mga naprosesong seed oils tulad ng mais at soy at makabuluhang dinagdagan ang kanyang pagkonsumo ng omega three sa pamamagitan ng matatabang isda tulad ng salmon at isang dekalidad na supplement ng fish oil.
Sa loob ng isang buwan, kapansin-pansin ang pagbabago. Guminhawa ang kanyang pananakit ng kasukasuan, isang malinaw na senyales na bumubuti ang kanyang kalusugan sa vascular. Bumalik ang kanyang enerhiya sa umaga at sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, nagsimula siyang makaranas ng mga morning erection. Basahin ang mga label ng iyong pagkain. Kung makakita ka ng corn oil, soy oil o corn syrup, unawain na maaaring pinapakain mo ang pamamaga na sumasakal sa iyong sigla. Ito ang nagdadala sa atin sa ating pangatlo at pinakakabalintunaang kalaban. Ito ay isang gulay na pangunahing sangkap sa mga detox smoothie at superfood salad. Ngunit kapag kinain ng hindi wasto, maaari nitong harangan ang pagsipsip ng pinakamahalagang mineral para sa produksyon ng testosterone ng isang lalaki. At ngayon para sa gulay na pinakakinagugulat ng aking mga pasyente. Ang pagkain ito, sa kabila ng pagiging paborito ng komunidad ng kalusugan, ay may madilim na sikreto, lalo na para sa mga lalaking higit sa animnapu't taong gulang. Tinutukoy ko ang spinach, partikular na ang mga malalaking dami ng hilaw na spinach. Mukhang salungat sa intuisyon, ngunit hayaan niyong linawin ko sa kwento ni Thomas, isang animnapu't pitong taong gulang na dedikadong siklista na ginagawa ang lahat ng tama upang manatili sa pinakamataas na kondisyon.
Sinimulan niya bawat umaga sa isang malaking green smoothie na puno ng hilaw na spinach sa paniniwalang pinupuno niya ang kanyang katawan ng mga nutrisyon. Ngunit ang kanyang pagsusuri sa dugo ay nagsabi ng ibang kwento. Mababa ang kanyang testosterone at kritikal na mababa ang kanyang mga antas ng zinc sa kabila ng pagkain ng mga pagkaing mayaman sa zinc. Nagreklamo rin siya ng isang hindi umiiral na libido. Ang problema ni Thomas ay hindi kung ano ang kanyang kinakain, kundi paano nakikipag-ugnayan ang pagkain sa kanyang katawan. Ang salarin dito ay isang compound na tinatawag na oxalates. Ang hilaw na spinach ay isa sa pinakamayamang mapagkukunan ng oxalates. Sa iyong digestive tract, ang mga oxalates ay kumikilos na parang maliliit na magnanakaw ng mineral. Kumakapit sila sa mga mahalagang mineral tulad ng zinc, calcium at magnesium bago pa man ito masipsip ng iyong katawan at pagkatapos ay inilalabas nila ito sa iyong sistema. Ang zinc, tulad ng napag-usapan natin, ay parang ginto para sa isang lalaki. Ito ay isang hindi mapag-uusapang sangkap para sa parehong produksyon ng testosterone at kalusugan ng prostate. Kaya sa bawat higop ng super healthy na green smoothie na iyon, hindi namamalayan ni Thomas na ginugutom niya ang kanyang katawan sa mismong mineral na pinakakailangan nito upang manatili ang kanyang pagkalalaki. Sinasabi ko bang itigil na ang pagkain ng spinach? Hinding-hindi. Ang spinach ay isang kamanghamanghang mapagkukunan ng magnesium at iba pang mga mineral. Ang sekreto ay nasa paano, hindi sa ano. Ang simpleng pagluluto ng spinach, kahit sa loob lamang ng ilang minuto sa pamamagitan ng pagigisa o pag-steam, ay lubos nang nakakababawas ng nilalamang ng oxalates na nagpapalaya sa mga mineral na iyon para masipsip ng iyong katawan. Matapos palitan ni Thomas ang kanyang hilaw na smoothie sa isang omelette na may ginisang spinach, nagsimulang tumaas ang kanyang mga antas ng zinc at testosterone sa loob ng ilang linggo. Ngayong nalaman mo na ang mga nakatagong kalaban sa iyong plato, baliktarin natin ang sitwasyon. Pag-usapan natin ang tatlong nakalimutang bayani, ang mga gulay na dapat mong idagdag sa iyong dieta ngayon upang aktibong muling buhuyin ang iyong lakas, sirkulasyon at balanse ng hormones. Ngayong nalaman mo na ang potensyal na kalaban sa iyong plato, lumipat tayo at mag-focus sa kapangyarihan ng muling pagtatayo. Mayroong tatlong gulay na itinuturing kong hindi mapag-uusapan sa mga lalaking higit sa animnapu taong gulang. Hindi sila exotic o mahal. Sa katotohanan, sila ay napakakaraniwan na karamihan sa mga lalaking ay hindi sila pinapansin.
Ang ating unang bayani at ang mga hindi mapag-uusapang hari ng sirkulasyon ay ang beets. Kung mahina ang sirkulasyon ang kalaban, ang beets ay ang iyong one-man army. Natatandaan muna ni Michael ang feeling ng mababang presyon sa loob ng kanyang system? Ang beets ang direktang sagot doon. Sila ay isa sa pinakamalakas na likas na mapagkukunan ng dietary nitrates. Kapag kumain ka ng beets, ang katawan mo ay kino-convert ang mga nitrates na ito sa nitric oxide. Tulad ng naitablis na natin, ang nitric oxide ay ang master molecule na nagre-relax at nagpapalawak ng iyong mga daluyan ng dugo, na nagpapahintunat ng dugong dumaloy ng may lakas sa buong katawan mo.
Isipin ito bilang paggawa ng isang makitid at paliko-likong daan sa kanayunan na maging isang anim na lane na superhighway para sa iyong sirkulasyon. Isang pag-aaral sa Journal of Nutrition ang nagpakita na ang pag-inom ng beet juice ay maaaring makabuluhang magpababa ng presyon ng dugo at mapabuti ang endothelial function, ang kalusugan ng iyong arterial lining. Ngunit narito ang detalye na karamihan sa mga tao ay nakakaligtaan. Kung paano mo inihahanda ang beets ay napakahalaga. Ang mahika ng beets ay nawawala kapag sila ay adobo o delata. Ang mataas na init ng proseso ng pagdedelata at ang matagal na pag-iimbak ay sumisira sa malaking porsyento ng mga kapaki-pakinabang ng nitrates na iyon. Mas masahol pa, ang proseso ng pag-aatsara ay nagdaragdag ng mataas na karga ng sodium at suka na maaaring magpasikip sa iyong mga ugat na sumasalungat sa mismong benepisyo na iyong hinahanap. Para sa buong epekto, kailangan mo ng sariwang beets, alinman sa ginadgad na hilaw sa isang salad, bahagyang inihaw o steamed. Ang ating pangalawang bayani ay isang kampiyon ng hormonal balance. Ngunit may kasama itong instruction manual, broccoli. Ang tunay na susi sa sigla ay ang balanse pagitan ng testosterone at estrogen. Maraming lalaki ang nakatuon lamang sa pagpapataas ng testosterone. Ngunit narito ang katotohanan. Para sa mga lalaking higit sa sesenta, ang broccoli ay isa sa pinakamakapangyarihang gulay para sa estrogen detoxification at proteksyon sa prostate. Ngunit gumagana lamang ito kung ihahanda mo ito ng tama. Ang broccoli, kasama ang iba pang cruciferous na gulay tulad ng cauliflower, ay naglalaman ng isang malakas na compound na sa pagnguya at pagtunaw ay bumubuo ng sulforaphane. Ang sangkap na ito ay isang game changer.
Tinutulungan nito ang atay na mag-detoxify, binabawasan ng systemic na pamamaga, at mahalaga para sa mga matatandang lalaki, tinutulungan nito ang iyong katawan na ilabas ang labis na estrogen na sumusuporta sa isang mas malusog na ratio ng testosterone sa estrogen. Ngunit may isang malaking problema. Ang precursor sa sulforaphane at ang enzyme na kailangan upang likhain ito ay sobrang sensitibo sa init. Kapag sobra mong niluto ang broccoli o mas masahol pa na microwave ito hanggang sa mamatay, sinisira mo ang karamihan ng nakapagpapagaling na compound na ito. Nakaiwan ka sa isang malambot na tangkay na nagbibigay ng fiber. Oo, ngunit hindi ang kapangyarihang proteksyon na kailangan ng iyong tumatandang katawan. Tandaan si David, ang pasyente na may pamamaga at brain fog. Sinabi niya sa akin nung una na kumakain siya ng broccoli gabi-gabi. Ngunit nang tinanong ko kung paano, sumagot siya, mini-microwave ko ito sa loob ng limang minuto hanggang sa maging napakalambot. Hindi niya namamalayan na sinisira niya ang mismong compound na sinisigaw ng kanyang katawan. Kinakain niya ang tamang pagkain para sa kanyang pagkalalaki, ngunit ang kanyang paraan ng paghahanda ay ginawa itong walang silbi. Nang ginawa namin ang simpleng pagbabago sa pag-steam ng kanyang broccoli ng hindi hihigit sa tatlo hanggang apat na minuto, o kahit na pagkain ito ng hilaw na may malusog na sausawan, nagsimula siyang makapansin ng maliliit na pagbabago. Naging mas malinaw ang kanyang isip, nabawasan ang kanyang mga pagpunta sa banyo sa gabi. Nagsimulang maging matatag ang kanyang enerhiya. Ito ay isang maliit na pagbabago. Ngunit para sa mga lalaking higit sa sesenta, ang mga maliliit at paulit-ulit na gawain ay maaaring magpalakas o sumira sa iyo. Dinadala tayo nito sa ating huli, pangatlong nakalimutang bayani. At ito mga ginoong ay ang tahimik na tanod ng iyong testosterone, ang mga kabuti. Oo, mga kabuti. Partikular na ang karaniwang puting button na kabuti na mahanap mo sa anumang grocery store. Sila ay higit pa sa isang sahog sa pizza o salad. Sila ay tunay na natural na parmasya para sa kalusugan ng hormonal ng isang lalaki. Hayaan niyong balik ko si Thomas, ang sesenta y pitong taong gulang na siklista na nabanggit ko. Matapos ayusin ang kanyang routine sa spinach, bumuti ang kanyang mga antas ng zinc. Ngunit pakiramdam niyang kulang pa rin siya sa kanyang competitive edge at libido. Mabuti na siya ngunit hindi malakas. May nawawalang piraso sa kanyang hormonal puzzle.
Ang pirasong iyon ay isang tusong enzyme na nagiging mas aktibo habang tumatanda ang mga lalaki.
Ang enzyme na nagbibigay ng problema kay Thomas ay tinatawag na aromatase. Isipin ang aromatase bilang isang magnanakaw ng testosterone. Ito ang enzyme na ginagamit ng katawan upang i-convert ang iyong mahalagang testosterone sa estrogen. Habang tumatanda ang mga lalaki at lalo na kung mayroon silang kaunting sobrang taba sa katawan, tumataas ang aktibidad ng aromatase. Nangangahulugan ito na aktibong ninanakaw ng enzyme ang testosterone mula sa iyong sistema at ginagawa itong babaheng hormone bago mo pa ito magamit. Ito ang dahilan kung bakit hindi naramdaman ni Thomas ang kanyang pinakamahusay kahit na may sapat na antas ng zinc. Ang kanyang testosterone ay masyadong mabilis na na-convert sa estrogen. Dito pumapasok ang mahika ng mga kabute. Ang simpleng puting butones na kabute ay naglalaman ng mga compound na ipinakita sa mga siyentipikong pag-aaral tulad ng mga mula sa Beckman Research Institute na kumikilos bilang natural na aromatase inhibitors. Hindi nila direktang pinagpapalakas ang produksyon ng testosterone. Sa halip, kumikilos sila na parang mga tanod, hinaharangan ng enzyme mula sa pag-convert ng iyong umiiral na testosterone sa estrogen. Pinoprotektahan nila kung ano ang mayroon ka. Nangangahulugan ito na mas marami sa iyong testosterone ang nananatiling libre, aktibong testosterone sa iyong daluyan ng dugo upang gawin ang trabaho nito. Magtayo ng kalamnan, patalasin ang iyong isip, at pasiglahin ang iyong libido at sigla. Nang pasimulan ko si Thomas na isama ang ginisang kabuti na may bawang at langis ng oliba ilang beses sa isang linggo, ito ang naging huling piraso ng puzzle. Tumawag siya sa akin makalipas ang isang buwan at may bagong timbre sa kanyang boses. "Ito na, Doc," sabi niya. "Bumalik na ang gana. Ang enerhiya ay hindi galit. Ito ay isang kalmado, tiwalang lakas na hindi ko naramdaman sa loob ng mahigit isang dekada." Aktibo niyang ipinagtatanggam ang kanyang mga hormone sa bawat pagkain. Kaya ayan na, ang mga lihim na kalaban sa iyong plato ay nailantad na. Soy para sa hormonal disruption nito, na prosesong mais para sa inflammatory load nito, at labis na hilaw na spinach para sa mga katangian nitong pagnanakaw ng zinc. At natukoy na natin ang tatlong bayani na dapat mong isama. Sariwang beets upang punuin ang iyong sistema ng nitric oxide, wastong inihandang broccoli upang pamahalaan ang iyong mga hormone, at mga kabute upang bantayan ang iyong testosterone. Pero tulad ng pinako para sa inyo na nanatili hanggang sa dulo, narito ang bonus tip na nagpapalakas sa lahat ng iba.
Napag-usapan na natin ang zinc at magnesium. Mayroon pang tatlong mineral na hindi naririnig ng karamihan sa mga lalaki na maaaring magbigay sa iyong testosterone ng isang malaking tulong. Ang iyong bonus tip ay boron, nakakalimutang mineral ng kalakasan ng lalaki. Oo, boron. Ito ay isang trace mineral na hindi gaanong napapansin pero ipinapakita ng pananaliksik na ito ay napakalakas. Gumagana ang boron sa pamamagitan ng pagbabawas ng isang protina sa dugo na tinatawag na S H B G, Sex Hormone Binding Globulin. Ang S H B G ay kumakapit sa testosterone na nagiging hindi aktibo at walang silbi. Sa pamamagitan ng pagpapababa ng S H B G, tumutulong ang boron na pataasin ang iyong antas ng libreng testosterone, ang uri na talagang mahalaga para sa enerhiya, libido at lakas. Paano ka makakakuha ng boron? Hindi mo kailangan ng mamahaling mga supplements. Ang mga pagkain tulad ng pasas, dates, abukado at almendras ay mahusay na mapagkukunan. Ang simpleng pagsasama ng ilang dates sa iyong smoothie o isang dakmang pasas bilang merienda ay isang madaling paraan upang matiyak na ang testosterone na ginagawa ng iyong katawan ay talagang magagamit. Ito ang hindi nakikitang force multiplier na nagpapagana sa lahat ng iba.